Naglabas ng babala ang Canada sa kanilang mga mamamayan sa mga iiwasang lugar kung babiyahe sa Pilipinas. Sa kanilang travel advisory, pinagbabawalan nilang bumiyahe ang kanilang kababayan sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Lanao del Sur at Maguindanao. Gayun din sa Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Oriental. Pinaiwasan din ang Cotabato, Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat, pati ang Zamboanga del Norte, del Sur at Zamboanga Sibugay. Mapanganib daw sa mga nabanggit na lugar dahil umano sa terorismo, kidnapping at krimen. Inabisuhan nila ang Canadian citizens na nasa mga nabanggit na lugar na lumikas. Samantala, pinaiwasan din ang non-essential travel sa Agusan del Norte at del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Norte, maliban sa Siargao Island at Surigao del Sur. Huwag din daw bumiyahe kung di kinakailangan sa Davao Region maliban sa Davao City. Wala pang tugon ang palasyo sa inilabas na travel advisory ng Canadian government.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.